Okay mga boss, welcome back. At wala akong sombrero ngayon, kaya nagkakap ako kasi purong puti na yung buko, dagdag pa sa silaw. So pag-uusapan natin ngayon, nga pala, yung mata ko kakagaling-galing lang. Bali may ginagawa akong speaker, singit muna natin. Ito, kumbaga niliha ko tong ano, kaya lang parang may tumama sa mata ko. Ilang araw yung mahapdi ngayon, kakagaling-galing lang. So tuloy tayo. So malapit na yung Pasko. Hindi naman kayo nandito para sa itsura ko, sa sasabihin ko. Malaking tulong to para sa inyo. Sa mga gusto ng sit-up, yan. Sa mga viewers natin dyan na alam nyo na kung ano yung mga pinagsasabi ko at kung may kulang pa kayo or may nakukulangan kayo sa sinasabi ko, comment nyo na lang dyan para matulungan natin yung mga kaibigan natin na viewers. Ano ba topic natin? five oh two. five oh two kasi hanggang ngayon, mga boss, nagiging usapan pa rin yan, usap-usapan pa rin yung five oh two na yan. Kasi, aminin natin sa hindi, konzert, five oh two or kung ano mang may Sakura na five oh two, may Joso na five oh two, may kung ano-anong five oh two, iba-ibang brand, basta yung model na five oh two. Pag-usapan natin, ano nga ba? Ano nga ba yung match or bagay dyan, ano? So kung pag-uusapan natin yung perfectly match na speaker dyan, siguro hayaan na natin sa mga eksperto yun. Pero pag-uusapan natin yung pipwede sa five oh two na speaker na tumatagal, hindi nakakaproblema. Op, op, teka lang. Kahit gaano ka perfectly match yung speaker mo at saka yung amplifier mo, masisira at masisira pa rin yan. Hindi nga lang katulad ng sasabihin natin na masisira agad o hindi pa nagagamit nasisira. So, ang dami pong ano, bukod sa ano, sa pagsa-sounds kasi, bukod sa perfectly match yung speaker at saka amplifier, may iba pang factor na pinag-uusapan dyan. Yung character din ng gagamit, yung may-ari, yung user, ano bang klaseng tao siya, ano bang per-, ano bang klaseng personal, <laughs> personality siya, ano bang personalidad niya, ano ba yung character niya. <laughs> Yun, yung character ng tao na gagamit. Kasi may mga tao na occasional lang, ah, nabubulok, occasional lang nagsa-sounds, yung mga paminsan-minsan lang. Meron naman mga moderate lang, yung tuwing linggo lang, magpa-sounds. May iba naman na tamang video okay lang. Meron naman talagang sabog. <laughs> Yung sabog, yung mga araw-araw nagpapa-sounds, tapos nakalakas yung volume. Meron namang laging lasing nagpapa-sounds. <laughs> O bago tumuma, hanggang sa ano. Iba-iba yung ano, Iba-iba yung karakter ng tao na gumagamit o nag-o-offer, nag-ooperate ng, ng amplifier o ng sounds nila. Kaya depende sa sitwasyon mga boss. So pag-uusapan natin ano ba yung pinaka-common na problema sa amplifier. So nasusunog, bumibigay, minsan yung speaker nasisira. Balik tayo sa five oh two. Sa five oh two, hindi na ako magsasabi na ganitong watts, ganito ganyan. So pag-uusapan na lang natin, i-share ko na lang sa inyo base sa mga na-encounter kong customer. Kasi pag may nagpapagawa sa akin ng amplifier, aminin natin sa hindi, Konzert five oh two po yung pinakamaraming dinadala dito sa shop. At yun kasi yung kayang-kaya ko lang. <laughs> Huwag kayo maingay. <laughs> Hanggang five oh two lang talaga ako. Tayo-tayo lang yan mga boss. five oh two lang talaga kaya ko. Ganun lang kasimple yun. No? Huwag na tayo, huwag na natin ipagkalat sa iba na ano. Hanggang five oh two lang talaga. Kaya yun lang ang marami. Kaya pag may nag-P M sa akin na five oh two, mabilis pa sa alas kwatro yung reply ko. Kasi sure na yan na magagawa ko. Pero pag may mga iba, ay, medyo alangan pa ako kasi baka mamaya hindi ko magawa, di ba? So pag-usapan natin five oh two. Ano bang match? Base sa mga nagawa ko na, i-round off na lang natin para hindi hassle. Sa dinami-dami ng ginawa ko ng Konzert five oh two, ang pinakamatagal masira ay number one yung mga customer na hindi araw-araw ginagamit, maingat na customer, at hindi malakas magpatugtog. So ano yung kadalasan ng trouble ng amplifier nila? So kadalasan ng trouble na nila, minsan dahil na-stuck na lang, kinalawang. O kaya yung mga potentiometer lang ang sira, mga boss. Yun lang ang nagiging problema ng amplifier nila. Kaya kadalasan pag ganon, tinatanong ko ilan ba yung speaker. Kadalasan yung mga ganon, hindi talaga siya sabi matakaw sa speaker o hindi gutom sa lakas o ano, uh, mabilis silang makontento yung mga ganong customer. So kadalasan ang speaker nila nun, dalawa, minsan dalawa lang di dose, dalawang di kinse. Kadalasan yung mga speaker nila katulad nito, ila-, i-search ko na lang dyan sa ano, tas maglagay tayo ng picture mga ganito. Yung mga nabibili din na set na, mga ganito, dalawang ganyan. Uh, from siguro uh, D Gs, D dose at saka D quinse, yung mga ganon. Kahit alin doon, basta dalawa lang. So kadalasan ng mga na-encounter ko, minsan taon na, mga isan, mga limang taon bago nasira. Minsan mga dalawang taon bago nasira. Punta naman <laughs> tayo doon sa mga mabilis masira na Konzert five oh two.
Konzert five oh two, kapag nakita kong wasak yung <laughs> putok yung mga power transistor at sunog-sunog, tatanungin ko na agad. May mga customer kasi na hindi makontento. Okay na yung sounds niya, may dalawang D fifteen na. Diba? Konzert five oh two yung pinag-uusapan natin dito ha. May dalawang D fifteen na siya. Ngayon, kakapanood, <laughs> kakapanood niya sa mga vlog-vlog din, minsan hindi rin siya nakontento, naiengganyo siya eh. Kasi may napapanood siya na vlog na kinakargahan ng maraming speaker tapos tumutunog, kayang-kaya. Si-, siyempre, may mga customer din tayo na makulit or kaya hindi mapakali, gusto talagang kalikutin yung <laughs> gusto talagang gusto talagang kalikutin yung ano, yung amplifier nila o gustong dagdagan talaga kasi minsan din, minsan din naman kasi yan, ah, nauudyukan din or naiengganyo sa mga kumpare, kaibigan na nagsa-sounds. Minsan, pre, dagdagan mo yan, lalo sa mga inuman, di ba? <laughs> Oo, ga-, magalagan, no. Kumbaga, dadalihin niya ng ganyan. Pre, ang ganda ng sounds mo, lalakas pa yan kung dadagdagan mo yung speaker o audio ka ng ano. Eh, siyempre, maniniwala naman. Kakarga, <laughs> kakargahan din ng ano. Kaya lang, minsan, hindi nagiging success. Minsan, pagkakarga mo ng speaker, nagdadagdag ka, ah, hindi mo namamalayan, dinadagdagan mo din ng stress yung amplifier mo. So, dinadagdagan mo siya ng pasanin, ah, hindi mo alam na nahihirapan na yung ano, kasi karamihan sa atin, basta lang pumihit, okay na eh. Basta tumunog, okay na. Hindi natin alam na hirap na hirap na pala yung amplifier natin, umiiyak na pala. Di ba? So, ganun, minsan, dagdag ng dagdag. May mga customer nga ako na ang daming kinakabit na speaker. Ang katwiran niya kasi, okay lang na marami kasi maliliit lang naman. Yun ang hindi natin. Kumbaga, ang, ang pinagbabasihan lagi nila lang ay yung watts. Kasi kwi-, kininta-kwenta daw niya eh. Nagdagdag siya ng ano. Eh, mababa lang naman boss yung dinagdag ko dyan eh. Nagtaka nga ako bakit nasira. Bali, nag-add lang ako sa isang channel ng dalawang twenty-five watts eh. Dalawang twenty-five watts lang yun na ano eh, na D-size or kaya D five na yan na speaker. Da-, di ba dapat hindi naman masisira yun? Tapos ako naman, papaliwanag ko naman na hindi lang sa watts pinagbabasihan ang ikakaganda ng amplifier o yung setup. Titingnan din natin yung load impedance. Yung impedance na tinatawag. So papaliwanag ko naman na kailangan nasa minimum of four ohms lang. Pag bumaba pa sa four ohms yung impedance ng total load mo per channel, eh, mahirapan na yung amplifier. So hindi alam ng customer yan.
Hindi lahat ng customer alam yan. Kaya minsan iniisip nila, kahit magdagdag lang ako ng speaker kasi maliliit lang naman, okay lang din. Eh, kaya naman siguro ng amplifier kasi mababang watts lang. So, doon sila nagkamali. <laughs> Nasunog. O kaya, minsan naman yung wiring, hindi maganda yung paka-set up. Minsan sa pagsusuksok lang ng wiring sa likod, di ba? Pag medyo may hindi gaano nakapit yan, bubuhol-buhol o kaya tumawid yung ano. O kaya yung mismong pinaka-wirings niya kapag may ngat-ngat na ng daga, o kaya nagdikit na, minsan ganun. May mga na-encounter ako na ngat-ngat ng daga, nagdikit, nasira yung amplifier. So tamang alaga din mga boss. So anong <laughs> haba na nang sinabi natin, ano nga ba yung pwede nating masasabing bagay sa Konzert five oh two? So bukod dun sa sinabi ko na ganito, ten inches hanggang di kinse, dalawa niyan, tig-isa okay na. Ngayon kung gusto mong dagdagan, gagayahin na lang natin yung ano. Pero kailangan, yung Konzert five oh two nyo ay hindi generic. Kung generic lang siya, yung mga aluminum at saka yung mas magagaan lang, di ba? May mga, alam nyo naman yan eh, uh, yung original ay ano, o yung legit ay brown board, di ba? Sinasabi natin. Yung generic kadalasan mga green, uh, maroon, o kaya uh, dark brown. Yung mga, wala, sample tayo dito. Parang ganito yung kulay ng board, di ba? Sa generic. Ito sa generic na three oh two. Wala namang ganong diferensya sa generic at saka sa legit na ano. Minsan kasi nagkakaiba lang sa transformer nila. Yung supply at saka yung wire, uh, wire gauge. Kung gaano kakapal yung gauge ng wire. Kasi mapapansin nyo sa generic, maliit lang yung transformer. Pero sakto naman minsan ang voltahe. Pero sa original, pagbabasihan na lang natin. Siguro pinakasagad na yung ano, kung mag-add kayo, apat na speaker. Dalawa sa left, kung nakaparallel yan, dalawang eight ohms, dalawa din sa right, nakaparallel din. So ano yung pinagsasabi natin? Yung parang sa video okay. Yung speaker kasi sa video okay, kadalasan, pag five oh two ang nakakabit ay D Gs or kaya D twelve na S G twelve, yung mga ganyan. Ilagay na lang natin yung picture dito. S G twelve na yung mga generic <laughs> din na, na concert speaker na makikita na. Yun ang makikita na sa video okay. Bakit ko nasabi yun? Kasi napapansin mo yung mga video okay din na five oh two ang nakakabit. Minsan maghapon din yan nakatugtog, nakababad dyan, nakakabit. Minsan dose oras, mahigit pa dose oras. Na oh, nagkakaproblema. Pero yung ganong setup, kayang-kaya pa i-handle ni five oh two. Kasi kung ano, Kasi kung hindi kaya ni five oh two yung ganong setup, malamang matagal lang napalitan si five oh two. So pag D fifteen naman kasi mga seven three five, seven three three na yung kinakabit na, apat na D fifteen. Siguro yun ang pina, pwede pang sabihin natin na safe kasi tumatagal sa mga video okay, di ba? At saka sa video okay din naman kasi may free volume, <laughs> hindi mo pwede. Yun din ang kinagandahan. Uh, nakaset na sa loob tapos may volume na lang doon sa ano, na hindi mo pwedeng isagad. Yun pa ang pinaka ano. Pero kung maingat yung customer, pwede. Kasi kung gusto nyong kargahan ng kargahan yung speaker nyo, pwede rin. Pero masisira eh. Siguro ano ba yung pinakamataas na watts na pwede mong i-load sa speaker ng pinaka-watts na speaker, ano ba, nabubulol ako, pinakamataas na watts ng speaker na pwede i-load sa Konzert five oh two. Kahit ano mga boss, kahit one thousand watts pwede. Basta isa lang kada channel, hindi masisira yung five oh two mo. Ang problema lang, sayang. Kasi one thousand watts yung speaker mo. Hindi naman kayang ilabas ni five oh two yung buong one thousand watts dun sa speaker na yun eh. Kasi kahit anong speaker ikabit mo dyan na mas mataas, kung si five oh two mo, according sa mga expert at sa Kent Max, ay nasa nine, eighty to ninety watts lang siya R M S per channel. Hanggang ganun lang talaga yung itatapon niya na tunog mga boss. Regardless kung six hundred, five hundred watts, ano, uh, ang handling capacity ay ano, walang problema yan. At take note mga boss, hindi nasisira gaano yung amplifier kapag ang pinag-uusapan natin ay kung ilang watts yung speaker. Halos mas marami ang nasisirang amplifier kapag napakababa ng impedance ng speaker. Doon nagkakaproblema. Madalang ako makarepair na kinargahan ko ng one thousand watts na is eight ohms, nasira yung ano. Minsan, nasisira pa kasi, di ba may mga may mga maliliit na speaker na mga minsan ano, uh, four ohms, three ohms, tapos nakaparallel pa. So ano ba yung parallel? Parang ganito. Positive, positive, negative, negative. So kung dalawang three ohms, ilang ohms na lang yung ano nun, ang total load impedance nun. Sobrang baba na, nasa one point something na lang. Tapos ilolod mo sa ano. Kaya merong mga amplifier, merong mga Konzert five oh two na kahit fifty watts lang <laughs> yung speaker, kung mara, kung mga apat na piraso naman, tigpo four ohms, tas nakaparallel, nasisira pa rin yung ano. Hindi dahil sa watts ng speaker. Minsan sa impedance. Yun. So sana nakuha nila mga boss. So hahaba tayo ng haba. Hiwa-hiwalay natin yung topic natin. fifteen minutes para dito, siguro sixteen minutes pwede. Kaya payo ko kapag Konzert five oh two, siguro dalawang D fifteen na yung S G fifteen. Pwede na doon, o yung nabibili na ready-made. Kung mag-D I Y naman kayo, kahit crown lang din na D fifteen na dalawa, pwede na. O kaya dalawang D twelve na mga at least three hundred watts. Pwede na siguro yun. Ngayon, kung nahihinaan pa kayo, hindi kayo kontento, bumili kayo ng power amp. Huwag nyong iasa lahat sa isang amplifier lang, tapos doon nyo hahabulin yung tunog na gusto nyo. Kung halimbawa, bumili kayo ng five oh two, kayo yung tao na walang kakontentuhan, hindi kayo kontento o hindi kayo satisfied sa tunog, parang nakukulangan kayo, bumili ka pa. Bumili ka pa ng additional amplifier. Ganun lang kasimple yun. Huwag mong hanapin. Huwag mong hanapin yung hinahanap mong lakas doon sa ano, kung yun na lang talaga kayang ibigay ng ano. Bawat amplifier may limitation, may hangganan yan mga boss. Hindi yan tipong bibitaw ka lang ng fifty pesos, lalakas na ng doble yung amplifier mo. Hindi, walang ganon. Hindi po legit yun. Kung gusto mong malakas, gumastos ka. Ganon lang kasimple yun. Kung hanggang ganon lang talaga kaya ng five oh two, pero nasa inyo naman yan eh. Kasi marami, ni, marami din naman nagbablog na sa halagang twenty pesos kanya, kaya niyang ipalabas yung totoong lakas. Nasa inyo, <laughs> nasa inyo yan kung maniniwala <laughs> kayo. Hindi, wala namang pilitan dyan. <laughs> Kung gusto nyo maniwala sa mga ganong klaseng vlog na clickbait or scam, para sa akin, scam yun. Kasi wala naman nag-i-exist na gagastos ka ng konti tapos lalakas ng doble. Kasi kung ganun lang naman kasimple, bakit ka pa bibili ng ano? Kumbaga logic lang, tit, uh, ano, gamitin nyo lang yung critical thinking nyo, mauunawaan nyo. Pero kung ayaw nyo gamitin dahil ingat na ingat kayo sa na gamitin yung critical thinking nyo, baka kapiraso lang maubos. Nasa inyo na. <laughs> Ganun lang kasimple yung basta sa mga manonood, makikinig. Yung sinasabi ko na match na speaker, walang perfectly match na speaker amplifier. Kasi ang speaker ay fixed. Naka-fix kung hanggang saan yung kaya niyang i-receive or i-handle na power. Ang amplifier naman, although, although meron siyang limit or meron siyang maximum na power na kayang itulak, nagbabari naman yan. So hindi naman oras-oras pag nagpapatugtog ay five hundred watts at tapon lagi, hindi. So depende pa rin yan sa pihit mo mga boss. Kung naunawaan nyo yung takbo ng amplifier, maunawaan nyo yung sinasabi ko. Okay? five oh two, pinakamaraming amplifier hanggang ngayon. Kaya thank you sa Konzert five oh two <laughs> kahit papaano. Uh, may kinikita ako.